Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, mahigit isandaang libong miyembro ng B I A F nagtipon sa Cotabato para sa kapayapaan at halalan twenty twenty-five. Jeep na may kargang kamatis nahulog sa gumuhong kalsada sa Aritao, kontraktor inaasahang sagot ang pagkukumpuni. Estudyante huli sa two point six million pesos halaga ng marijuana sa Davao City.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Mahigit isandaang libong miyembro ng Bangsamoro Islamic Armed Forces o B I A F, armadong sangay ng M I L F, ang nagtipon ngayong Sabado sa isang malakihang peace rally sa Cotabato City. Layo ng pagtitipon ang pagpapakita ng pagkakaisa ng B I A F at suporta sa pamunuan nina M I L F B I A F Chief of Staff at Interim Chief Minister Abdul Rauf Sami Gambar Macacua at M I L F Chairman Ahud Alhad Murad Ebrahim. Binigyan diin ng B I A F ang kanilang pagtatalaga sa mapayapa at tapat na Bangsamoro Parliamentary Election ngayong twenty twenty-five. Ayon sa B I A F, ang tunay na pagbabago ay ang pagtatanggol sa integridad ng halalan at aktibong pakikilahok sa demokrasya para sa kapayapaan at kaunlaran ng Bangsamoro. Isang jeep na may kargang kamatis ang nahulog matapos gumuho ang bahagi ng kalsada sa Nueva Vizcaya Benguet Road sa Purok tres Barangay Kirang Aritao umaga ng Setyembre singko, dos mil twenty-five. Kinumpirma ng Department of Public Works and Highway o D P W H na ang nasabing kalsada ay bahagi ng katatapos na Slope Protection at Pavement Project. Dahil nasa ilalim pa ito ng warranty period, ang contractor ang inaasahang sasagot sa pagkukumpuni ng nasirang bahagi. Sa kabutihang palad, ligtas ang kalagayan ng mag-asawang sakay ng jeep. Inaasahan ang agarang pagsisimula ng repair work sa mga darating na araw upang matiyak ang kaligtasan ng mga dumadaan. Samantala, pansamantalang isinara sa trapiko ang apektadong bahagi ng kalsada habang isinasagawa ang inspeksyon at paghahanda sa pagsasaayos. Arestado ang isang labing-walo anyos na estudyante alias Jovan matapos mahulihan ng hinihinalang marijuana na nagkakahalaga ng two point six seven million pesos sa isang buy-bust operation sa Barangay seventy-six A Davao City madaling araw nitong Setyembre sais, dos mil twenty-five. Na-recover mula sa sospek ang iba't ibang pakete ng pinatuyong marijuana, kabilang ang limang malalaking sealed plastic cellophane, dalawang medium-sized ziploc, isang bukas na cellophane at sampung press blocks. Itinuturing si Jovan bilang high-value individual, top three sa regional level ayon sa mga otoridad. Kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two ang isinampa laban sa kanya. Para sa Kidlat News Channel, ito si J P Adaw, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.